Nandito po tayo sa Cape uh, de Aguilar. Magpunta tayo doon. Hi, is it okay to go over there?
What?
Can, can I go over there?
Yeah, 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 yeah. Maybe it's better. It looks better.
It's better there?
Because now it's high tide.
Uh-huh.
Okay, you follow this way.
Okay, thank you. Wow. Ayan. Ah, first time kong pumunta rito. Tumawag na. Ayan. So, ayun. Ayan, lakad tayo dito. Akyat tayo doon sa taas. Ayan. Ah, ang ganda. Akyat tayo dito sa rock. Oops. Oh. Last week pumunta kami ni Nene Vlogs dito. Kaso lang, hindi kami dumiretso dito sa area na to. Doon lang kami. Hindi kami pumunta dito dahil hapon na. Woo! Ayan. Ayan, ang ganda. Woo! Dami na nagpupunta dito para sa ano, pictorial. Yan, doon lang kami. So, Nene Vlogs, ilang hakbang lang, hindi na lang, hindi pa talaga tayo tumuloy. Ayan. Wow. Hindi na ako lalapit pa. Oh. Ayan, di po ba? Ganda. Sabi nung tao, high tide ngayon, kaya hindi ako pwedeng dumaan doon sa may gilid ng tubig. Ayan, oh. Walang tao ngayon. Walang nagsushooting. Wow, hala. Ayun, oh. Walang katao-tao. Ikot muna natin yung camp.
Oh, maganda ng hampas. Kung may kasama lang ako, gusto ko pumunta dyan. Kaso wala akong kasama, mag-isa lang ako. Baka mahampasan tayo ng tubig. Taas pa naman ang tubig. Ayun, wow. Nice. Oh. Yan, nandito na ako. Ang ganda ng tubig, oh. Wow. Yan. Ang saya. Ang saya-saya lang. Hindi. Oh. Ha. Ganda ng hampas, oh. Wow. Wow. Meron mga ano dito, oh. Ayan, oh. Para mga poste. Baka meron tong ano dati. Merong nakatayo dito. Ayan, may mga poste marami, oh. Oh. Wow. Pero sa totoo lang, parang nahihilo akong tumingin sa tubig. Oh, oo, oo, oo. Wala. Parang nakakahilo. Ayan, mega love shout out po sa lahat. Nandito ako sa napakagandang tanawin sa Cape De Aguilar. Ayan. Oops. Wow. Woohoo. Ayun. Pataas ng pataas ng tubig. Sana may mga tao ako makita para malakas, lalakas yung loob ko. Pupunta ako sa kabilang side.
Mahangin pa. Wow. Grabe, no? Lakas na ng alon doon, oh. Wala talagang katao-tao ngayon, oy. Pero ano, may mga tatlong babae doon kasunod sa akin, oh. Baka pupunta yun dito. Pag nandito na yun sila, lalapit ako, lilipat ako sa isang pwesto. Nagpahinga pa sila sa lilim, eh. Wow.